Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.
Ang krisis pang-ekonomiya ng China ay lumalaki. Bilang record na eight million default sa mga mortgage at loan, maaaring lumala ang sitwasyon. Ang mga default ng mga nanghihiram sa China ay tumaas sa mataas na record mula noong sumiklab ang pandemya ng coronavirus. Sinabi ng mga eksperto sa pananalapi na itinampok ng mga numero ang lalim ng pagbagsak ng ekonomiya ng bansa. Ayon sa mga lokal na korte, may kabuang walo punto lima apat milyong tao, karamihan sa kanila ay nasa pagitan ng edad na labing walong at limampu't siyam, ay opisyal na naka-blacklist ng mga otoridad. Ito ay bilang resulta ng mga nawawalang pagbabayad sa lahat mula sa mga mortgage sa bahay hanggang sa mga pautang sa negosyo.
In the city of Zunyi, there's a road that speaks volumes about the state of the Chinese economy. A multi-billion yuan expressway, one side unfinished and abandoned, a symbol of a system that's stuttering.
Ang bilang na yon, katumbas ng humigit kumulang isang porsyento ng mga nasa hustong gulang na Chinese na nagtatrabaho, ay tumaas mula sa lima punto pito milyong mga defaulter noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu. Sumusunod ito sa mga pandemic lockdown at iba pang mga paghihigpit na humadlang sa paglago ng ekonomiya at sumira sa kita ng sambahayan. Ang pagtaas ng mga default ay nagpapakita ng isang spotlight sa kakulangan ng bansa ng mga personal na batas sa pagkabangkarot na maaaring magpapahina sa pinansyal at panlipunang epekto ng tumataas na utang. Isang record na walo punto lima milyong Chinese borrowers ang naka-blacklist ngayon dahil sa hindi pagbabayad ng kanilang mga utang, sabi ng isang ulat. Isang record na walo punto lima milyong Chinese borrower, humigit kumulang isa porsyento ng mga nasa hustong gulang na nagtatrabaho sa bansa, ang na-blacklist ng kanilang gobyerno dahil sa hindi pagbabayad ng kanilang mga utang, iniulat ng Financial Times noong linggo. Ang walo punto lima apat milyong naka-blacklist na borrower, na karamihan ay nasa edad sa pagitan ng labing walong at limampu't siyam, ay pinagbawalan sa pagbili ng mga tiket sa eroplano, paggawa ng mga mobile na pagbabayad gamit ang mga app tulad ng Alipay, nagtatrabaho para sa gobyerno, gamit ang mga toll road, at nakikibahagi sa maraming iba pang aktibidad, iniulat ng papel.
Ang bilang ng mga defaulter ay tumalon ng humigit kumulang limampu porsyento mula noong simula ng pandemya noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu, nang umabot ito sa lima punto pito milyon, sinabi ng F T. Ang mga kumpanya ng credit card ay nagulat ng marami pang masamang pautang, at ang mga pagreremata ng bahay ay tumaas sa loob ng nakalipas na dalawang taon, ang ulat ng pahayagan, na binanggit ang isang bangko at isang consultancy. Ang mga paghihigpit na inilagay sa mga nanghihiram ay nagbabanta na timbangin ang paggasta ng mga mamimili sa pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo na pinipigilan ang pandaigdigang paglago. Ang epidemya ng late payment ay ang pinakabagong pang-ekonomiyang kahirapan sa China, na nagnanavigate sa mga aftershock mula sa pandemya ng COVID negatibo labinsyam kabilang ang paghina ng paglago, stagnant na dagdag sahod, isang krisis sa real estate, at makasaysayang antas ng kawalan ng trabaho ng kabataan. Habang ang ekonomiya ng U S ay hindi umaalinlangan tulad ng China, naharap ito sa pag-asam ng isang alon ng mga default na pautang salamat sa mataas na inflation at mga rate ng interes. Nakita ng mga sambahayan ang inflation na tumama sa apatnapu taong mataas na higit sa siyam porsyento noong nakaraang tag-araw, at ang taunang paglago ng presyo ay nanatiling halos double sa dalawa porsyento na target ng Federal Reserve sa mga nakaraang buwan.
It's bad now, getting worse year after year, and we're not doing well. And perhaps the most ominous threat, the Chinese housing market. Sites like this, unfinished, work slowed. Developers that can't manage their debts, leaving buyers stranded and confidence flawed.
Ang tugon ng Fed ay nakasentro sa pagtataas ng mga rate ng interes mula sa halos zero hanggang sa higit sa lima porsyento mula noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, dahil ang mas mataas na mga rate ay naghihikayat sa pag-impok sa paggastos at ginagawang mas magastos ang paghiram, na may posibilidad na palamig ang demand. Bilang resulta, ang mga sambahayan ng Amerika ay naharap sa doble kara ng mas matarik na mga gastos sa pamumuhay, mas malaking buwanang pagbabayad sa mga utang gaya ng kanilang mga credit card, mga pautang sa sasakyan, at mga sangla. Ang ibang mga nanghihiram, gaya ng mga developer ng komersyal na real estate, ay naharap sa mas malaking gastos sa refinancing, bumababa ang mga halaga ng asset, at isang credit crunch habang ang mga maingat na bangko ay umatras mula sa pagpapautang.
Chinese President Xi Jinping is falling from his pedestal. He is going down with his country's economy.
Here's the latest. Today's Hong, today, Hong Kong's leading stock exchange, the Hang Seng, plunged to a two-week low. Share prices fell for the Industrial and Commercial Bank of China, also the country's construction bank. Stock values of China's tech giants fell as well, including Alibaba, Tencent, car maker also being, uh, also trading in red, with its share prices falling as much as four percent. And as trading closed, the Hang Seng registered a loss of zero point two percent.
Ang mahirap na sitwasyon ay humantong sa maraming mga komentarista kabilang ang The Big Short na mamumuhunan na si Michael Burry at ang veteranong ekonomista na si David Rosenberg upang mahulaan ang mga sambahayang kulang sa pera ay kailangang pabagalin ang kanilang paggasta na nagbibigay daan para sa pagbagsak ng stock market at pag-urong. Gayunpaman, tinanggihan ng ekonomiya ng Amerika ang mga alalahaning iyon sa ngayon, tumaas ng tinatayang lima punto dalawa porsyento sa taunang batayan sa ikatlong quarter, habang ang demand ng consumer ay nanatiling malakas. Lumilitaw na ang China ay nasa isang mas masahol na landas. Bumaba ang economic credit rating ng China habang lumalaki ang mga problema para kay Xi Jinping. Ang economic credit rating ng China ay nabawasan habang lumalaki ang mga problema sa pananalapi para kay Xi Jinping. Binabaan ng credit rating agency na Moody's ang kakayahan ng Beijing na magbayad ng utang. Inaangkin nito na ang ripple effects mula sa isang krisis sa sektor ng ari-arian ay makakasira sa mga pagsisikap na buhayin ang ekonomiya ng China. Nagbabala ang Moody's na kakailanganin ng Beijing na ipiyansa ang mga lokal at regional na pamahalaan at mga negosyong pag-aari ng Estado na nahihirapan sa patuloy na pagtaas ng mga utang. Idinagdag nito, ang pagbabago sa pananaw ay sumasalamin din sa mas mataas na mga panganib na may kaugnayan sa istruktura at patuloy na pagbaba ng medium-term na paglago ng ekonomiya. Nagtalo din si Moody's na ang mga pagbabago sa sektor ng ari-arian ay kumakatawan sa isang pangunahing pagbabago sa istruktura sa mga driver ng paglago ng China. Ang mas mahinang demograpiko dahil sa tumatandang populasyon ay natukoy bilang banta sa paglago ng China. Ang ekonomiya ng Beijing ay tinatayang lalago sa apat na porsyentong taunang bilis sa dalawang libo at dalawampu't apat at dalawang libo at dalawampu't lima. Gayunpaman, ang bilang ay mas mababa sa anim na porsyento hanggang pitong porsyento na average na nasaksihan sa dekada bago ang pandemya.
Ang hakbang ni Modi ay binibigyang diin ang lumalalim na pandaigdigang alalahanin tungkol sa antas ng utang sa pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Ang credit rating ng China ay pinanatili sa A isa, ibig sabihin ay upper medium grade. Ngunit ang pagbabahagi sa China ay bumaba noong Martes dahil sa kahinaan nito sa pananalapi. Bumaba ng isa punto siyam porsyento ang Hang Seng Index ng Hong Kong at bumaba ng isa punto pito porsyento ang Shanghai Composite.
Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.